Print settings, kailangan pag nagdikit ito, mahigpit ng maayos. Nailagay yung spring, nailagay yung regulator. Nakakabit ito. Tapos, yung sa setting natin ng gallon, halimbawa, tinaas natin, ano? Yan. May linya ito. Yan. Kita nyo yung linya yan. May gitla siya. Okay, gigitna natin sa taas. Yan. Sa perpendicular niya. Yan. Tapos nilinyahan ko ito. Yung sa gitna ng frame na. Itatapat natin yan. Pag nagtapat na silang ganyan, yung ano natin, kailangan tumapat din doon. O mas konting ganon, mga 2 millimeters. Mas maloob siya, hindi lalampas dito sa linya nito pag binaba niyang ganyan. Yan po yung setting niyan para maganda yung roll. Okay, makikita nyo, ayan yung linya. Tinapat natin yan, binaba yon. Aha. Yung guide natin makaset din dito, ano? Yan, hihigpitan lang yan para patitigilan niya pag sinubo. Tapos, kailangan nakasentro yan. Yan yung importante yung alignment niya. Itong squeegee natin, yun yung masusunod. Halimbawa, ito, medyo humila papunta doon. Hindi sentrong-sentro ito, no? Ito ang sinundan natin. Ready to print na tayo. Ito yung ink. Pure ink ito. Lalagyan ng catalyst. Konti lang. 1:2. Yung catalyst pampakapit. Haluin mabuti ng matagal. Okay, pag ready na, ilagay dito. Ay, hindi ko pa pala nalagyan ng napunasan, pero napunasan na yan dati. Pag sinubo natin to, yung linya rito, nakaibabaw siya. Okay, wala na tayong problema dun sa pasok niya dun dahil may stopper. Okay? Hilahin, tapos lalagyan ng ink. Ready na yan. Baba. Tamang ano lang, press. Yun. Ay, shucks. Yung dating <laughs> naapakan yung isa. Kaya, ulitin natin ha. Ayan siya. Ayun. May butas doon. Mga yan. Ang kaso po nito, lumang-lumang ano na to. Lumang-lumang print na po ito. Okay? Pero pag tiningnan nyo yung mga pagkaliit-liit na yan, Namarkahan niya ng maganda. Okay? Kasi dapat pag nagprint kayo, bagong-bago lagi yung ano nyo, yung galon ninyo. Kasi pag tiningnan natin dito, may mga bako-bako na siya. Okay? Yun po yung issue. Walang problema doon pag bago lahat yung ano yun. Ito, mas malala na naman to. Bahala na. O, teka. Eh, ang sama nung ano eh. Okay, lagyan ulit natin ng flood. Pause. Ready. O, ayan siya. Nailagay siya ngayon, pero ano, mas masama yung sinapit nitong galon na to. Ha? Marami siyang irregularities dun sa shape. Pero pag nakita nyo, maganda yung print. Okay, susunod naman natin yung sa slim. Oh, malinis oh. Ang ganda niya. Oh. Ayan, pagkaliit-liit nito, pag sa font yan, nasa 12 lang ito. 12 points. Okay? Alisin na natin no, kasi babalik pa rin natin yung pagkalagay. Yung position nung ano, nung frame magbabago para dito sa slim. Papuntang Zambales po ang nag-order. Okay? Lahat ng bibili sa amin, ginagawa namin ng demo para mas maganda, para mas kampante kayo na, ayun, pwede yung pinagawa ko. Ganun. Minsan, pag nagmamadali, kahit wala na daw, wala nang demo kasi ano na sila, believe na sila dun sa mga previous video. Eh, maganda pag ganun po, ano. Ang squeegee, pag sa ano naman, pag ganun. Okay? Mas maganda lang pag ganun dahil nga yung ano natin, yung galon natin, meron siyang linya rito. Kasi pag ganun, parang puputok. Pero pag ganito, at least na hindi siya malalang magko-cross dito sa linya na to. Laking bagay po yun. Hindi ko na in-erase ito. Ito dun sa isang video. Okay, wag nakita natin ganyan. May texture yung galon natin. Yun yung dahilan kung bakit po ganyan. O, ito, ang liliit po nito. Yung letra na yan. Nasa mga 8 points lang yan. Sa liit. Eh, so, ang gagawin natin, pag ganito naman siya ngayon. Ayan. I-shoot natin dito. Yung bearing na pang-ipit natin dito, sasandalan niya, guide niya. Ito, itong mga bearing na to. Ganito yung paglinis, ano? Yung ano rin ang gagamitin.
Itong reducer. Mas matakaw tayo sa reducer pag naglinis kaysa sa pagtimpla ng ink. Kasi patak-patak lang naman dun sa ink. Pero pag naglinis na, yan po yung nakakapalambot dun sa ink at makakalinis. So, yun nga, lagay ng dati, maghanda ng pira-pirasong mga tela para pag marami nang na-pick up yung unang tela, yung mas malinis ang isusunod. Pag dito naman ang iprintahan natin, dito natin ilagay. Pabaliktad na. Ito na yung gagamitin ngayon. Ito yung natapos natin para sa round. Pwede pa rin dito sa ano ito, sa slim ito kung gusto nyo. Kung hindi, kahit patagilid, pwede pa rin yan. Yun pa rin naman yung tatak eh. Yun lang, yung orientation niya para maninibago. Okay, kukunin natin ngayon yung tapat niya. Gigit na natin dyan. Okay. Tapos, higpitan dito. Pag hindi na kayang dinadaliri, gamitan ng tubes. Hanapin natin ngayon yung gusto nating tapat. Yan. Di nahihila ko ito, no? Yung tapat na gusto natin dyan. Ito. Panghigpit. Para hindi mo mahila. Tube na yan. Yan. Di naka-fix na siya. Ganon. So, ready na. Ang squeegee natin, ito. Eh, dito naman natin ilalagay dito sa side na to. Aha. Ready na. Pwede nating i-flood muna. Una. Ganun ang pag-print kasi. Tapos, i-gaganon. Okay. At sumablay. Nabasa una yun. Pag masyadong basa yung ink, dagdagan ng ink para malunod yung labnaw. Dagdagan natin yung ink para lumapot. Oh. Mahirap din pag masyadong malabnaw. Naulan pa. Pag ganyan na sumablay o natigil at na may ano yung print, pwede nyo punasin sa ilalim. Okay? Ayan. Para hindi mag-smudge. So, papatuyuin lang ano, kasi medyo basa. Yung iba, pag sobrang madulas yung mga ninyo, galon, pwede ninyong i-heat gun bago i-printan. Mas makapit po yun. Isang trick po yun para sa pag-print. Ito, blower lang to. Pinatuyo ko lang yung surface. Para hindi madulas. Kasi masyadong malabnaw yung print kanina. Kailangan ng space lang.
Yan. Okay, isandal sa isang ano, dapat consistent kayo dun sa pagsandal. Lagyan ulit natin. Mas malapot na ito ang ano ngayon. Okay. Simpleng ganun lang. At yan na po. Nasa timpla lang po, ano? Masyadong maano yung texture nito.